Ano ang dapat nating tandaan bago kumuha ng motor at ano yung mga requirement natin sa pagkuha ng motor? Mga kaibigan, bago po tayo kumuha ng brand new na motor ng cash or installment, dapat siguraduhin nyo muna ang dealer ninyo ay legit o yung hindi po fly by night. Kasi meron pong kumakalat or may mga kalat dyan na mga dealer na tinatawag na fly by night. Ito po yung mga kaibigan na hindi po legit na dealer na makikita nyo kung saan saan. So minsan kasi mga kaibigan na mahirap tignan kung ang mga ito ba ay fly by night. Pero make sure na tignan nyo yung kanilang mga dokumento, mga legal documents bago po kayo kumuha ng mga motor or kumuha ng motor sa mga dealer na nagustuhan ninyo. So mas maganda doon po tayo sa mga kilalang dealer na para maiwasan po natin yung mga scam o para maiwasan po natin yung mga aberya. Kasi yung iba, ang nangyayari po sa fly by night, pagbigay po ng bayad natin, hindi po nila yan ipaparehistro. At doon po tayo magkakaproblema hanggang sa tumagal ng tumagal, hindi po nila na ipaparehistro yan. Isa sa mga dahilan po yan ng fly by night. Lagi po nating tatandaan, lagi po nating iisipin na pag bumili tayo ng motor, cash or installment, mas maganda po doon sa mga kilalang dealer na tayo pumunta. At syempre doon sa mga legit na. O kung hindi man sa kilalang dealer, ay meron din namang maliliit na dealer na legit po yan. So magtanong-tanong din po kayo sa mga tropa ninyo kung alin po yung mga legit na dealer. Basta iwasan po natin ang fly by night. Ngayon, ano po ba ang requirement ng mga dealer kapag kukuha tayo ng motor sa kanila? Simple lang mga kaibigan, meron silang tatlong requirement. Una ay yung 2 valid IDs. Sa 2 valid IDs niyan, merong mga dealer na hindi po hinahanap ang driver's license. Pero mas maganda meron po tayong driver's license kapag po tayo bumili ng motor. Isa sa mga valid ID yan. Then, government ID tulad ng SSS, Pag-ibig, or pwede rin po yung passport. Yan mga kaibigan, yan po yung mga valid IDs natin. I-ready po ninyo yan para pag pinakita nyo, present po ninyo, ay meron po tayong mapakita. Inulit ko, 2 valid IDs. Yan po yung unang-unang tinitingnan ng mga dealer kapag kukuha tayo or bibili tayo ng brand new na motor. Pangalawa mga kaibigan, ito yung proof of income. Ibig sabihin nito ay yung kumikita po tayo. So ano ba yung kailangan nila? Siyempre kailangan nila ng payslip. Makikita po kasi nila doon sa payslip kung ilang buwan na kayo nagtatrabaho. Kasi hindi rin sila nagbibigay kung ang trabaho nyo po, kung iisang buwan pa lang kayong nagtatrabaho.
So, mas maganda, syempre mas may benefits yan kung ang trabaho mo is matagal na or matagal ka na nagtatrabaho. Yan mga kaibigan, ang pangalawa nilang kailangan. May magtatanong naman, papaano kung meron kang negosyo? Kasi hindi ka empleyado, may negosyo. Pwede nyo pong ipakita ang inyong business permit at iba pang dokumento na nagpapatunay na kayo po ay merong negosyo. Ano naman kung online seller, pwede rin nyo po ipakita mga kaibigan yung mga proof of transaction ninyo na may pumapasok sa inyong income. Student, pwede bang kumuha ang student? Pwede po yan. Basta may pakita po nila o may proof sila na may nagpapadala po sa kanilang financial. So malinaw po yan. Siyempre, kailangan may bank transaction o kaya yung tinatawag natin GCash transaction. Basta mayroon pong transaction na nagaganap ay pwede po yan sa mga student. Pangatlo po mga kaibigan, ito yung proof of billing. Ibig sabihin po niyan mga kaibigan, kung sa inyo nakapangalan tulad ng Meralco, ng water bills, ayan yung mga resibo po niyan kung sa inyo po nakapangalan yan. Yan po yung proof of billing. Huwag niyo naman po ipapakita yung proof na umutang kayo sa, sabihin natin, home credit o basta utang, huwag niyo po ipapakita kasi baka ma-disapprove po tayo dyan. Ngayon, papaano naman kung nangungupahan kayo at wala po kayong proof of billing? Mga kaibigan, pwede niyo pong gamitin ang proof of billing ng landlord na pinangungupahan ninyo or kung saan kayo nangungupahan. Tinatanggap po yan ng kasa. So yan ang mga kaibigan na napakasimple lang yan. Tatlo lang yung requirement ng kasa para po tayo maaprubahan sa pagkuha natin ng mga motor or cash or installment. Ito po yung 2 valid IDs, proof of income, at saka po yung proof of billing. Ayan, tatlo lang po ang ihahanda natin. Siyempre, sa bandang huli, kailangan meron po tayong dalang pang down payment. At ang kagandahan sa mga ibang dealer, one day process po na i-release na po nila yung motor na magustuhan mo. Kahit anong brand man, Yamaha, Suzuki, Kawasaki, or Honda. Basta kompleto po yung requirement ninyo at pumasa po kayo sa kanilang mga CI. Okay? So yun lang mga kaibigan na inulit ko. Mag-ingat po tayo sa pagbili ng motorsiklo. Check po ninyo, baka mamaya fly by night yung makita nyong dealer o mapagbilhan yung dealer at magkakaroon tayo ng problema sa ganyan. At syempre, huwag niyo kakalimutan ang mga requirement. Yun lang mga kaibigan na nagbigay lang tayo ng tip kung paano madaling maaprubahan sa pagkuha ng motorcycle. Ingat po tayo palagi. Bye! Thank you!